Ah, kasi sabi ni P R R D na parang sinasadya daw na i-impeach si V P Sara para to prevent her from running in twenty twenty.
Well, anyway, alam naman natin kung ano ang unang pronouncement ng ating Pangulo. Sa una, of course, hanggat wala pa yung mga impeachment complaints, hanggat maaari ay huwag na sanang matuloy. But since nandiyan na, at uh, hindi naman niya hawak, of course, ang Kongreso, dahil meron tayong separation of powers, hindi niya, hindi siya makikialam, hindi siya kikilos kung ito man ay matuloy o hindi matuloy. So kung eh, ang sinasabi lamang nila ay para ma-impeach si V P Sara, well, kanilang opinion yon. Ito tal- talaga naman ay nakikita natin kung saan sila gumagawi. At ito ay uh, sa lahat ng kanilang mga rallies, makikita natin ang paninira nila sa pamahalaan at sa Pangulo. So alam na natin kung saan ang punta nila. Gusto nila ulit makuha ang uh, power, ang authority, ang posisyon.
Ang allegation po is they are veering towards dictatorship, referring to the president.
Yes. Ang una kong sinabi dyan noon ay uh, anong ebidensya? Paano mapapatunayan? Katulad na sinabi ko, hindi tayo pwedeng maniwala sa mga pang-iintriga lamang na walang ebidensya. At ito naman, siguro naman ay natatandaan ninyo, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, inamin niya, fiscal pa lang siya, expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya. Siguro naman napatunayan na natin yan sa panahon ni Senator Leila de Lima. So ano pa ba ang ating i-expect sa dating Pangulong Duterte? Gumawa ng intriga, magplanta ng ebidensya. Okay. Thank you po. Salamat po.
Again, no, ka-curious sa isang ang panayam, ibinunyag po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pangamba po na may mga pagsisikap o mga hakbang o mga ginagawa na upang pigilan ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte mula sa pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Wala yun po sa kanya. Maaari pong bahagi daw nito ng estratehiya ng ilan po sa mga kasalukuyang administrasyon na pahinain, no, or mas pababain pa ang imahe ng Vice Presidente upang hindi na ito makatakbo sa susunod na halalan. So dito nga po, ka-curious, no, uh, binigyan din po niya ang kanyang opinion na tila patungo po sa isang uri ng diktatorya na, na makikita ngayon sa kasalukuyang gobyerno. Totoo ba ito? Ganito ba ang nangyayari ngayon? Paki-comment po ng inyong pananaw sa ating comment section. So isa po dito sa matinding pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang umani po ng matinding reaksyon, no, mula po sa iba't ibang sektor, lalo na po sa mga taga-suporta at kritiko po ng, uh, again, no, ng dating Pangulo. Ngunit gaano nga ba katotoo po ang mga pahayag na ito? Diba? Isa po sa mga talagang dapat natin suriin. May katotohanan ba mga pangyayari nito, ang mga sinasabi niyang ito? Mayroon bang mga ebidensya o sumusuporta sa mga sinasabi ng dating Pangulo?
O ito ba isang pananaw lamang po, no, batay sa kanyang mga obserbasyon? Well, ito nga po ang tanong na talagang sinisikap po nating sagutin, no? At uh, of course, no, ng mga ilang eksperto, kabilang na po dito si Attorney Claire Castro. At narinig niyo nga po, no, ang kanyang sinabi dito, no, sa kanyang panayam. So sa isa rin pong panayam, no, sa media, nagbigay din po ng reaksyon si Attorney Claire Castro upang bigyang linaw din po ang ilang punto sa usaping ito. Una po sa lahat dito, sinabi niya na uh, ipinaliwanag niya na ang anumang legal na hakbang tulad po ng impeachment laban po sa isang opisyal ng gobyerno ay may prosesong sinusunod. Aniya nga po, no, hindi maaaring basta-basta lamang ma-impeach ang isang opisyal na walang sapat na basihan o ebidensya. So dito nga po, ka-curious, binigyan din niya ang prinsipyo ng tinatawag na separation of powers, no, sa pagitan po ng tatlong sangay ng gobyerno, di ba? Ang ehekutibo, legislatibo, at uh, of course, no, ang uh, hudikatura. So ibig sabihin po dito, ka-curious, hindi po maaaring makialam ang Pangulo, no, sa mga desisyon ng Kongreso pagdating po sa impeachment cases. Dahil of course, no, ito po ay nasa uh, jurisdiction ng tinatawag natin na, hili, na legislatura. Now, bukod po dito, ka-curious, ipinapaliwanag rin po, no, ni Castro ang kanyang kahalagahan, no, or ang kahalagahan po ng uh, ebidensya sa anumang alegasyon, di ba, na sinasabi. Ayon nga po sa kanya, anumang akusasyon, lalo na sa larangan po ng politika, ay dapat talagang may konkretong batayan upang ito po ay maging kapanipaniwala, no, at may, of course, timbang, no, sa uh, magkaroon ng bigat, no, sa mata po ng batas at publiko. So dagdag diyan pa dito, no, ka-curious, ang mga pahayag na may kaugnayan sa politika ay talagang maaaring makaapekto sa opinyon ng publiko. Kaya't nararapat lamang na maging maingat po sa pagbibitaw ng mga salita, lalo na po kung ito ay wala namang kasamang matibay na ebidensya. Sangayon ba kayo dito, mga ka-curious? Paki-comment po, no, ng inyong uh, pananaw, sagot dito, no, sa ating comment section. Well, dahil po sa mga pahayag na ito, ka-curious, marami pong eksperto ngayon ang nagbigay po ng kanilang opinion ukol po sa issue ng ito. Ayon po sa ilang uh, political analysts, no, hindi ito ang unang pagkakataon na may lumulutang or lumutang na isang akusasyon na may mga hakbang upang hadlangan ang kandidatura ng isang politiko. Madalas na rin po natin yan naririnig, di ba, sa tuwing sasapit ang eleksyon, at ngayon nga po ay naku, malapit ng eleksyon. Sa kasaysayan po kasi ng Pilipinas, madalas talagang ginagamit ang impeachment bilang isang legal na proseso upang panapa, uh, papanagutin, no, ang isang opisyal ng gobyerno. Ngunit Ito ko curious ha, bihira po itong nagiging epektibo kung wala pong matibay talaga na ebidensya. Kung kaya kailangan talaga ng matibay na ebidensya patungkol dito, diba? Sa kaso po no ng uh, kasalukuyang administrasyon, of course, malinaw na wala pong inilalabas na opisyal na pahayag tungkol po sa impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. So kung kaya, ayon po sa mga ilang eksperto, maaaring bahagi lamang ito ng tinatawag na na normal, no, na takbo ng politika sa ating bansa. Kung ka, kung saan ang bawat panig po, no, ay may kanya-kanyang pananaw ukol po sa mga pangyayari. So isa pa pong uh, aspeto dito na dapat pa nating tingnan ay talagang ang epekto nito sa publiko, di ba? Sarili sa uh, sari-sariling pananaw, no, kanya-kanyang uh, uh, tunggalian, no, sa politika, ngunit nako po, ang kawawa ay ang publiko dito, tayo ng mga mamamayan, di ba? Ang mga pahayag nga po nito na ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay talaga maaari pong magdulot, no, ng tinatawag natin na uh, pagsaalang-alang, no, sa uh, kapakanan, di ba, ng publiko, lalo na po, no, sa kanyang uh, mga taga-suporta din. So samantala po, no, ang pahayag naman nito ni ni Attorney Claire Castro po ay nagbibigay naman po ng paliwanag ng anumang hakbang na legal ay kailangan dumaan po sa tamang proseso. So dahil nga po sa papalapit na po ang twenty twenty-eight elections, no, hindi talaga maiwasan, no, na magkaroon po ng iba't ibang espekulasyon, no, sa mundo ng politika. Dapat na ba tayong masanay dito? Ngunit tayo po ng mga nakakakinig, no, nakakakita, of course, dapat po tayo magsuri. Nang sa gayon ay hindi naman po ang ating kapakanan, di ba, ang masaalang-alang. Kung kaya mga ganito pong klase ng issue talaga ay maaring makaapekto talaga, no, sa pananaw ng mga botante, tayo po, no, sa mga politiko na nasa posisyon ngayon. At of course, no, sa mga posibleng tumakbo sa hinaharap, no, sa darating na eleksyon. So isa po sa mga pangunahing uh, tanong ngayon ay kung paano po ito makakaapekto sa posibleng kandidatura ni Vice Presidente Sara Duterte. So kung patuloy po na magkakaroon ng mga ganitong usapin, maaari talagang magkaroon po ng epekto, no, sa kanyang mga sa kanyang imahe, no, bilang isang leader. Gayon din po, no, ang kasalukuyang administrasyon ay maaari din po magkaroon ng hamon, di ba? Challenge, no, sa pagpapanatili po ng tiwala ng publiko. Lalo na po kung patuloy na magkaroon ng mga alegasyon na may uh, kaugnay po sa politika. Well, sa kabilang banda po, ka-curious, ang mga botante talaga, no, ang mga botante rin po ay maging ay dapat na maging mapanuri, no? Tayo ay dapat maging mapanuri sa mga impormasyon na lumalabas. So mahalaga po na ang bawat isa sa atin ay magsuri at huwag po agad maniwala sa anumang pahayag, no, na walang konkretong ebidensya.
Ang kalayaan po, no, sa pagpapahayag ng opinyon ay isang mahalagang bahagi din po ng demokrasya, kung kaya kung bakit pa natin ito ginagawa. Nang sa gayon ay of course tayo, tayo din po ay uh, magkaroon din po, no, ng uh, exchange, no, of thoughts, no, pananaw patungkol po sa mga nangyayari ngayon sa politika. Ngunit dapat po itong gamitin, no, ng may pananagutan at may kasamang paggalang din po sa katotohanan. Napaka-importante talaga na may pahayag ang katotohanan at kung ano po ang tama. So ito nga po, ka-curious, no? Well, matapos po nating suriin, no, ang mga pahayag na ito, narinig, no, ang pahayag ng uh, ni Attorney Claire Castro patungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Well, narito pong mga uh, mahalagang punto din na dapat pa nating tandaan. Okay? So, una po dito, ang anumang impeachment o legal po na hakbang laban sa isang opisyal ng gobyerno ay dapat po dumaan sa tamang proseso. Tama na, tama naman po 'yun, no? Gaya po ng sinambi ng uh, binanggit, no, ni Attorney Claire. Hindi po kasi maaaring basta na lamang po tanggalin sa pwesto ang isang opisyal nang walang sapat po na ebidensya at tama pong proseso sa ilalim ng batas. Okay? So sa case ngayon ni Vice President Sara Duterte, dapat makitaan talaga ng ebidensya, no, bago po umaksyon, no, lalong-lalo na po ang nasa katungkulan. Pangalawa po dito, of course, ang tinatawag natin na separation of powers, na kung saan ito po isang mahalagang prinsipyo talaga ng tinatawag natin na dem- democracy, di ba? Hindi po maaaring direktang impluwensyahan po ng Pangulo ang Kongreso pagdating po sa impeachment dahil ang bawat sangay po ng gobyerno ay may kanya-kanya pong tungkulin, di ba? Pangatlo po dito, of course, ang mga pahayag na walang konkretong ebidensya ay talagang maaari pong magdulot ng maling impormasyon. Mahalaga po, no, para sa atin na mga mamamayan na maging mapanuri din po sa kanilang uh, sa kanilang mga sinasabi, di ba? At sa atin rin ng mga uh, mga mamamayan, no, ng mga nakikita natin, naririnig natin base sa kanilang mga sinasabi. At dapat, no, basahin po natin ang buong konteksto ng isang isyong ito bago po tayo bumuo ng isang opinyon. Okay? Pangapat po dito, of course, ang epekto po ng mga pahayag, no, sa politika ay talagang napakalawak. Kung kaya mga ganito pong usapin ay maaari din pong makaapekto, no, sa pananaw natin, no, sa pananaw ng mga isang botante, no, at sa takbo po ng nalalapit na halalan ngayon, no, di ba, sa twenty twenty-eight, no, sa susunod po na eleksyon. Pero dapat muna nating pagtuunan ng pansin, no, ang mga kaganapan, no, sa eleksyon na darating na ito sa Mayo. Now, ka-curious, ano ba ang inyong pananaw, no, ukol po sa usaping ito? May epekto kaya ito sa darating na halalan?
Ano po ang inyong opinion sa mga pahayag po ng dalawang panig? Nako po, ang gulo-gulo at talagang uh, may sarili-sarili silang mga taktika, estratehiya, kung paano nila, again, ipakilala ang kanilang sarili at lamangan, no, ang kanilang uh, kalaban. Ngunit tayo po na nagsusuri, tayo po na nakikinig, tayo po na mag- maaaring maging biktima po, no, ng mga hidwaan na ito, dapat talagang pagtibayin natin at dapat nating suriin, no, ang mga pangyayari upang magkaroon po tayo ng konkretong desisyon, no, sa darating na eleksyon na ito. So, ano po inyong pananaw dito mga ka-curious? Ibahagi niyo po, no, ang inyong saloobin sa ating comment section at pag-usapan po natin yan. Pero again, no, ka-curious, again, isa gitna po ng mainit, no, usapin na ito tungkol po sa politika at pananampalataya, hindi talaga natin po maikakaila na may mas malalim pang antas ng pangyayari na nagaganap po sa di nakikitang mundo. Ano bang sinasabi natin? Of course, uh, sa usapin, pagdating po sa spiritual warfare, talagang mas malalim po ang uh, kaugnayan nito. At ito nga po, no, uh, ka-curious, of course, sa pananaw po ng ating simbahan, na sinasabi na ang bawat laban sa mundong ito ay may kaugnay po sa talagang espiritual na digmaan na inalarawan din po ng Biblia. So kung isa ka pong mananampalataya, isang, isa sa mga nagbabasa ng Biblia, dapat talagang isaalang-alang ito. Hindi po ito simpleng usapin na hindi or walang kaugnay sa ating pananampalataya dahil tayo din po mismo ay maaaring maapektuhan ito. Kung kaya sa bahagi pong ito, ating tatalakayin po ang mga kaganapan sa pamamagitan po ng lente ng ating pananampalataya gamit po ang mga talata sa Biblia upang mas maunawaan po natin ang tunay na kahulugan ng mga pangyayaring ito. Una po dito, ka-curious, of course, madalas po nating maririnig ang tungkol po sa sigalot talaga, no? Uh, conflict at uh, hidwaan, no? Sa mga magkaibang panig, lalong-lalo na po sa every time na darating po ang eleksyon, di ba? Mga iba't ibang akusasyon at mga alitang pampolitika, ika nga, di ba? Ngunit maliwanag din po ito na sinasabi din sa Biblia. Kagaya rin po ng sinasabi ni San, ni San Pablo in Ephesians chapter six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala sa kadilimang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Dito nga po, ka-curious, no, ipinapakita po ng talatang ito na ang tunay po na laban ay hindi lamang po sa pagitan ng mga lider ng bansa, kundi laban po sa mas mataas na puwersa ng kadiliman na maaari pong kumilos sa pamagitan po ng mga taong nasa kapangyarihan, di ba?
Uh, tayo ang kawawa kapag hindi po natin seryosohin, no, mga ganitong bagay. Kaya bilang mga Kristiyano, tungkulin po natin na maging mapanuri at mapagmasid po sa mga kaganapan ng may paggabay din po mula sa salita ng Diyos. So isa po sa mga pangunahing issue po sa usaping pampulitika talaga ay ang pagkalat po ng maling impormasyon. Di ba? Laganap na po talaga itong fake news. Kung kaya dapat mag-ingat din po tayo mga, mga kapatid, no? Dahil alam naman po natin na isa rin po ito sa talagang uh, makakaapekto, no, sa pananaw ng isang tao. Ngunit malinaw din po kasi ito yung tinuturo, no, sa Biblia. Dapat na ba tayo, dapat ba tayo magulat pagdating sa mga usaping ito? Hindi po, dahil ito po yung nabanggit na rin sa Biblia. Kagaya po ng sinasabi in John chapter eight verse thirty-two, sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo, at ang inyong makilala ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya napaka-importante po talaga ng tamang impormasyon. Diba? Sa inyo pong pakikinig, isa rin po sa mga maaari nating gawin ay talagang uh, suriin, no, ang mga pinapakinggan natin upang nang sa gayon ay hindi po maimpluwensyahan ng ating isip ng mga maling impormasyon. Kaya sa gitna po ng mga kontrobersya po na ito, talagang nararapat lamang na hanapin po natin ang katotohanan at hindi po basta-basta maniwala sa anumang impormasyon na naipapalabas ng walang pagsasaliksik, no, or pagsusuri. Kung kaya pagiging mapanuri po natin, no, sa isang biyaya mula sa Diyos, at ito po ay isang paraan talaga upang hindi po tayo malinlang ng mga puwersang nagtutulak po sa pagkawatak-watak ng lipunan. Hindi na po natin maiwasan yan, ngunit again, no, maaari po natin kontrolin ang ating mga iniisip, no, base po sa katotohanan talaga at base po sa uh, nais ng ating Panginoon. Ba? Maliwanag din po na sinasabi sa Kawikaan chapter twelve verse twenty-two, ang mga sinungaling na labi ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang gumagawa ng katotohanan ay kanyang kasiyahan. Palaganap lang po natin ang tamang impormasyon, ang katotohanan. Diba? Sa makatuwid, no, mahalaga pong suriin ang bawat pahayag, no, ay uh, of course, at tiyakin na uh, ito ay batay sa katotohanan talaga. Hindi po natin dapat suportahan ang mga anumang uri ng paninirang puri o pagsisinungaling sapagkat ito po ay lumalabag talaga sa kalooban po ng Diyos. Ang isang leader po ay hindi lamang po dapat maging mahusay, no, sa pamamahala, kundi dapat ding magkaroon ng mabuting puso at pananampalataya. Diba? Maliwanag po yan. Ha? Sinasabi din po ng ating Panginoon. In Matthew twenty verse twenty-six to twenty-eight, sinasabi niya po, ngunit hindi gayon sa inyo, sa halip ang sino mang nais maging dakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. At ang sino mang nais maging una sa inyo ay dapat maging alipin ninyo. Tulad po ng anak ng tao na hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Napakaliwanag po yan, ka-curious. Kaya ayon po sa pananampalataya natin, batay po sa ating simbahan, no, ang isa pong mabuting pinuno talaga ay ang yaong inuuna niya ang kapakanan ng kanyang nasasakupan kaysa sa sariling interes. Sino ba sa mga partido ngayon, sa mga grupo ngayon na tatakbo sa politika, ang uh, inuuna ang uh, interes or isinasalang-alang ang interes ng bayan kaysa sa kanilang interes? Nako po, napakaliwanag po base sa mga aksyon, kayo na rin po mismo ang makakakita po nito, ang makakapagsuri po nito. Kung kaya ang tunay po na leader ay hindi talaga naghahangad po ng kapangyarihan. Kapangyarihan, no, para po sa sarili nilang kapakana, kapakanan or kapika, paka, kapakinabangan, di ba? Yan po ang ating uh, madalas na nakikinig, uh, na nakikita, no, sa mga pangyayari ngayon, di ba, sa politika, maraming promesa, maraming mga ipinapangako, ngunit nasaan, no? Nasaan itong mga ginagawa na pantao or hindi lamang hindi lamang sa kanilang pansariling interes, kundi talaga sa kapakanan ng tao, di ba? Kaya dapat natin isalang-alang talaga, no, upang uh, mapabuti din po, no, ang ating kalagayan bilang mga mamamayan, no, ng ating bansa. Kaya sa gitna po ng mga kaguluhan po sa lipunan na ito, hindi talaga natin dapat uh, kalimutan, no, na ang pinakamabisang sandata po ng isang Kristiyano, no, tayo mga mananampalataya, ay talagang prayers. Panalangin po natin. Huwag po tayong makisawsaw or uh, makisabayan doon sa mga sinasabi, estratehiya ng iba na wala namang basihan. No, na sinasabi po dito ni San Pablo in Philippians chapter four verse six to seven, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapakanan ng Diyos na higit sa lahat ng pag-unawa, ang mag-iingat ng inyong mga puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Napakaliwanag po yan at talagang napakaganda po, no? Hindi po tayo pababayaan ng Diyos. As long as we entrust everything to God, no? We do it in prayers, panalangin po natin na talagang ang susunod po na maluluklok sa pwesto ay talagang may uh, magandang adhikain, no? May magandang plano, no? Para po sa kapakanan, no, ng maraming tao. Kaya sa panahon po ng mga pagsubok at kontrobersya na ito, ako po, hinikayat po tayo ng simbahan na manalangin para po sa ating bayan at talagang sa mga namumuno, no? Pinapaalala po sa atin ng Diyos na sa kabila po ng mga kaguluhan, siya pa rin po ang may hawak ng lahat ng bagay. Sa halip po na mapuot o magtanim po ng galit sa isa't isa dahil po sa mga pagkakaiba ng mga pananaw, nako, pag uh, sisiraan na, no, pagdating sa mga uh, politika, usaping politika, Dapat po nating yakapin talaga ang turo ni Kristo ukol po sa pagmamahal at pagpapatawad. Maliwanag po yan na sinasabi niya in Matthew chapter five verse nine, mapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. So kung tunay po nating nais ang kapayapaan at kaayusan, no, sa ating bayan, kinakailangan po nating isantabi ang galit po at alitan. Ang ating pong pananampalataya ay talagang nagtuturo po sa atin ng pagkakaisa ay higit na mahalaga, no, kaysa sa panandaliang tagumpay sa politika. Well, uh, kanya-kanya po tayo ay may mga sinusuportahan at maaari ang uh, pinaniniwalaan, no, na makakatulong sa ating uh, pamumuhay bilang uh, mamamayan, no, ng bayan na ito. Ngunit dapat po nating isalang-alang talaga ang mga maaring mangyari, no, kapag sila na mismo ang nakaupo sa pwesto. Kaya sa darating na eleksyon, dapat talaga nating pagtibayin, no, ang uh, kapakanan ng bayan, ang boses ng bayan, na ang sino mang maluklok ay talagang may interes na tumulong at hindi lamang sa kanyang sariling interes. So ito nga po ka-Curious, no, sa gitna po ng mga isyong ito sa ating lipunan, dapat po nating tandaan na bilang isang mga Kristiyano, may mga pananagutan po tayo na hanapin ang katotohanan. Magdasal po para sa ating bayan at magpatuloy po sa paggawa ng mabuti. Hindi po natin dapat kalimutan na ang tunay po na hustisya ay nagmumula po sa Diyos at hindi po sa tao lamang. Kagaya po ng sinasabi ni San Pablo, Romans chapter twelve verse twenty-one, huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ang masama ng mabuti. Naway gamitin po natin, no, ang ating pananampalataya bilang gabay po sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na po sa pagbibigay po ng opinyon at pagtanggap ng balita. Maging instrumento po tayo ng kapayapaan, katarungan at katotohanan sa ating bayan. Sa gabay po ng ating Panginoong Hesukristo, mangyayari po ang lahat ng ito. Kaya huwag pong kalimutan na i-like at i-subscribe, no? At mag-comment na rin po, no, ng inyong pananaw sa ating comment section. Kaya ka-Curious, kung nakatulong po ang video na ito, huwag pong kalimutan na i-like at i-subscribe upang sa gayon po ay manatili po kayong updated sa mga susunod po natin na uploads. God bless po sa ating lahat.